Hello guys, hello, hello.
Hello guys.
Welcome to Redsand. Welcome, welcome to Saudi Arabia.
Thank you.
Uh, what what you want to talk for for what you feel now?
Ayo, welcome to A T V Riyadh.
For today's video, we're heading to Redsand.
Tayo sa Redsand, guys.
Bale, ito yung first time namin ni Missus na magbiyahe papuntang Redsand. Kaya amaze na amaze kami dyan sa mga mountains kung paano sila in-excavate para gawing kalsada. Tapos yun guys, may mga rock formations dyan na makikita natin along the way. Tapos kung napapansin nyo yung kalsada natin, sobrang lawak. Yan. Ah. Tapos guys, uh, along the way, uh, meron tayong mga ano dyan, mga kasabayan na sobrang tulin.
May mga housing, mga contractor.
Uh, ang speed limit dyan guys is one hundred twenty lang siya. Tapos yun, yung napapansin nyo doon, uh, ano yan siya guys, uh, King Abdullah International Garden, pero hindi pa tapos. Kaya see you soon next time pag natapos ka na. So ito na yung uh, pagkakalam ko, ito yung pinaka-border ng ano, ng uh, palabas ng Riyadh. So uh, bali uh, descending kami dyan guys, pababa kami. Uh, yung descending niyan guys, pag nag free wheel ka, around one hundred twenty kilometers per hour pa rin siya kahit na mag free wheel ka. Pero yun nga, kailangan natin mag-alalay na konti kasi di natin alam yung kalsada kung meron bang mga any obstacles. So yun. Uh, kung mapapansin nyo dyan guys, uh, marami din mga bundok dyan. Minsan napapansin natin yan sa mga uh, halos kapareho siya sa mga movies. Kaya maganda siya guys along the way. Lalo kung sa ano, personal nyo nakikita. Magandang maganda siya guys. Tapos dito pa-approach na kami sa ano, Redsand according dun sa ating G P S.
Uh, ito na po sinasabi nila guys na Redsand. Kasi totoo po, red siya talaga. Hindi na po masyado halata sa video, pero totally, it's red. Yan o. Yan o, yan o. Guys.
Ah, may ito na yung cameraman dito. Ah, brother, oh.
You see guys, yan yung Redsand guys. Welcome to Saudi Arabia.
Mga bundok dito yan.
A glimpse of Saudi Arabia.
Sa banda na to guys, uh, naghanap na lang kami ng ano, uh, place kung saan yung uh, mga A T V.
Oh, diba? Red talaga siya guys. Red talaga siya.
Kasi uh, ang alam natin is maraming A T V dito, tsaka Meron ding uh, camel uh, uh, back riding. So yun na, uh, along the way meron tayong mga iilan na A T V na pansin sa kabila. Pero ito yung uh, pinasok namin pababa ng ano, malapit sa may bridge. Uh, di natin nakita dyan. Bali, pababa na kami dyan, dahan-dahan. Kasi medyo tagilid yung ano, pinadaanan namin. Tapos yung pinili namin dito kay uh, Mister Eid, uh, pangalan niya Eid, uh, Eid, Eid Al-Otaibi. Kaya yun na, uh, maraming ano, A T V dyan guys. Marami tayong uh, pagpipilian. Pero binigyan kami ng uh, according to them na uh, best na ano, A T V. Of course, meron silang uh, demo kung paano paandarin, paano siya mag-kickstart, paano din siya patayin yung ating uh, or switch off yung ating uh, ano, A T V. At pagkatapos ng ating demo, uh, nag-ano na tayo guys, uh, ready na tayo.
Hello guys, hello, hello.
Hello guys.
Welcome to Redsand. Welcome, welcome to Saudi Arabia.
Thank you.
Uh, what what you want to talk for for what you feel now?
Ayo, welcome to A T V Riyadh. This is our uh, friend uh, Mister Eid. Uh, we will call him next time.
Then tell me how experience, how exciting.
<laughs> Yeah, we will see.
Then tell me what you feel.
Yeah.
Then uh, I give you what you want for any service.
Okay, thank you, thank you, thank you, brother.
Okay.
At yun, uh, ready na tayo guys. Uh, arangkada na tayo papunta sa ating Red Sand. So yun guys, uh, hindi lang kami nag-iisa, hindi lang kami nagdadalawa pala. Meron pa tayong mga kasama, pero si Missus nauna na kasi ako nag-set up pa ako ng aking GoPro. Pero yun na, uh, since na uh, hindi pwedeng umalis siya na mag-isa, kaya inantay niya ako hanggang sa nagkita kami dyan sa isang place. So maraming ano guys, maraming uh, pumupunta din dito every ano, every weekend. So yung time na pumunta kami, marami ding nagsipuntahan. Minsan isang bus, minsan na uh, family or uh, kadalasan na uh, ano din siya, grupo talaga yung pumupunta dyan guys. Pero dyan sa pagpunta namin, dalawa lang kami dahil wala man tayong ibang kasama na ano, nayaya. So yun guys, uh, nakakatuwa yung ano, uh, experience yun guys dahil uh, uh, medyo bago or ba, first time talaga natin magamit ng A T V. Uh, medyo matagal-tagal na rin yung nag-A T V tayo sa ano, sa Legazpi or ewan ko kung saan parte yun, Albay siguro yun or Legazpi. Uh, yun na, nag-A T V tayo dito guys. Uh, tapos uh, exciting kasi uh, natural, uh, medyo uh, mabuhangin talaga siya guys. Merong elevated, Merong biglang uh, bulusok yung ano, uh, daan.
Ah, sige, dapat, dapat.
Uh, depende sa iyo kung saan ka pupunta kasi uh, kahit saan pwede ka naman pumunta. Ang ano na lang dyan is yung safety mo, uh, safety ng kasama natin, especially kay Missus Uh, normally kasi pag uh, babae dito, kailangan natin na uh, ano, hindi basta iwanan kasi uh, hindi natin alam yung panahon. So keep safe lang palagi. So yun na, medyo nag-enjoy na si Missus Nauna na sa akin dito sa place na to. Kaya yun, hinabol-habol lang natin sa ating uh, A T V din. Tapos guys, uh, uh, precaution lang, uh, sabi nga ng ano, ng uh, ating uh, owner ng A T V, sabi nga niya kung sakaling uh, uh, kakausapin tayo ng uh, iba, uh, ano lang, uh, wag lang nating uh, masyadong uh, pansinin. Tapos especially kung uh, hiramin yung ating uh, A T V kasi baka itatakas or uh, may mga time na di natin maiwasan kung ano yung nasa isip ng tao. Kaya responsible tayo, be responsible tayo sa ating uh, uh, A T V. So yun guys, uh, nag-stop kami dito sa may pinakatuktok ng ano, ng uh, uh, sand dunes or yung uh, uh, red sand. Tapos uh, gumawa tayo ng uh, konting video na three hundred sixty uh, ano, um, uh, video. So yun guys, nag-enjoy kami dito ni Missus Nakakatawa yung ano dito guys, pagka pumunta kayo, uh, sabihin ko na sa inyo kung magkano yung uh, rent namin dito is uh, each uh, tag ano lang kami, thirty riyal. Uh, I'm expecting na around one hundred riyals uh, according dun sa nabasa natin online or sa Google. Akala ko one hundred riyals, uh, ano lang din pala, thirty riyals lang each. So yung uh, natanong din natin yung ano, um, camel uh, back riding, um, bali thirty riyal din siya guys. Uh, kaya natanong din natin dyan sa ano, uh, video natin. Uh, yung sa uh, actual natin, natanong natin yung mismong nagbabantay ng camel. Sabi nga niya it's thirty riyal nga daw, talatin. So yun, uh, continue kami dito sa ano guys, sa tawag nito sa aming uh, ginagawang libangan. Tapos uh, yun na, uh, kung sakaling uh, ano lang, tip lang guys, tips lang natin is pag naka-sombrero tayo, medyo higpitan natin dahil uh, uh, same kay Missus Madalas siyang natanggalan ng ano, sombrero dahil hindi ganun kahigpit.
Tapos, uh, yun na, uh, yung aming nirentahan na si Mister Eid, uh, bali, uh, hindi lang sila talaga yung ano dyan, may parentahan, marami sila dyan. Siguro mga estimate ko mga around fifteen to twenty ano, owners na meron sila dyan. Kaya kung napapansin nyo, may marami dyan sa paligid. Tapos uh, merong mga nasa tatlong uh, camel yung nakita ko dyan na parentahan din nila.
Bakit? Kampulos. Ha?
Kaya kung gusto mo mag-camel uh, back riding, pwedeng pwede.
thirty? thirty daw.
Tapos kung medyo nauhaw ka na or gusto mong magpalamig, meron din tayong napansin dyan na uh, tawag nito, yung uh, ice cream.
Ha? Dili ka kapoy na ka? Doon ta dito lapit to, may camel.
Kung sa atin, uh, tawag sa atin is dirty, ano, dirty ice cream. Pero ito hindi naman to dirty siguro kasi nasa ano naman siya, nasa car.
Nari ice cream oh. Ice cream.
So normally that is ano, safe na safe yan.
You like?
Pasok yan sa ating uh, requirement ng uh, tinatawag nilang baladiya.
Horse riding cream
So yun guys, uh, ano napapansin nyo dyan sa bandang unahan, merong mga maraming nag-abang din doon. Uh, for sure, uh, gusto din nilang ma-experience yung uh, A T V. So yun, tsaka yung ano, uh, camel back riding. Meron din silang malalaking ano dito guys, yung uh, dalawahan na A T V.
Di pala camel camel back riding pala.
Pero di na natin pinatanong kung magkano yung uh, price noon. Uh, for sure, uh, medyo, uh, medyo uh, mahal din siya.
Camel back riding pala, di pala horseback riding. Camel back riding.
Or affordable naman siguro kasi kung sa maliit is thirty riyals, siguro kung dalawahan siya, sige around mga around sixty to maximum of one hundred na siguro. Di lang natin natanong si Mister Eid. So sa part na to guys, umuwi na kami dahil uh, ano, uh, ang uh, limit lang ng thirty, uh, ano, ng thirty riyals is one, one hour lang siya. Kaya di natin pwedeng ilampas dahil uh, ang kasunduan natin is uh, one hour lang tayo for thirty riyals.
Kalas. Very nice. Shukran ha.
So yun guys, uh, maya, maya umuwi na rin din kami ni Missus dahil meron pa kaming uh, uh, pupuntahan na uh, pagdating ng alas kwatro ng hapon. Naman guys, thank you for watching.